Sa sobrang sakit ay tumakbo siya palabas ng kwarto at lumaya sa bahay na yun. Nagpatuloy siya sa paglalakad at pagod na pagod siya. Maya-maya ay narating niya ang pugon na tinanggihan niya ng tulong. Gusto sana niyang bumili ng tinapay, ngunit nag-init ang pugon at napaso ang mga kamay ng babae. Agad siyang lumayo doon hanggang sa nakauwi rin siya. Nakita siya ng kanyang ama at kapatid na marumi at sugatan. Labis nila itong ikinagulat. Kinuwento ng tamad na anak ang nangyari sa kanya na may malaking panghihinayang. O kapatid ko, ngayon ay naiintindihan mo na kung gaano kahalaga ang kasipagan.
Tandaan, anak ko, kapag tapat at masipag ka sa buhay na ito, siguradong magagantimpalaan ka.
Mula sa araw na iyon,